Paano nga ba maging successful ang result ng ating breeding? So, simple lang mga kaisda, no? Dapat sinusunod natin yung tamang process kung paano ba mag-breed ng betta fish. Meron akong apat dito na factors mga kaisda na pwede ninyong gawing basis pag tayo ay magbe-breed ng betta fish para masigurado or magkaroon kayo ng big chances na maging successful ang inyong breeding. So number one mga kaisda, siguraduhin ninyo na yung pair na i-breed ninyo ay talagang in the best condition. When we say best condition, dapat wala silang sakit, dapat healthy sila, and dapat yung male ninyo is talagang ready na to perform the breeding dahil siya talaga yung kailangan dito ng more effort. And then pangalawa mga kaisda, dapat ginagamitan natin sila ng stock water. So huwag tayong gagamit ng water na hindi natin na-stock kasi mga kaisda, kinakailangan dito na pag magbe-breed tayo, warm water yung ginagamit natin. I mean, yung room temperature na o yung na-stock mo na kasi iba yung temperature ng water na na-stock mo na versus dun sa water na sobrang galing sa gripo ng malamig pa. So kinakailangan natin yun. And then pangatlo mga kaisda, siguraduhin natin na nakakalagay tayo ng talisay leaves. So sobrang powerful ang talisay leaves in terms of breeding ng betta fish kasi nabuboost nito yung male natin na mag-perform talaga ng breeding and napapakondisyon niya ito. So kailangan talaga natin ng talisay leaves. And then pang-apat mga kaisda, kinakailangan natin na bigyan ng live foods ang ating mga betta fish pag sila ay magpe-perform ng breeding, no? Lalong-lalo na yung male natin kasi once na naka-spawn ng eggs ang ating female, hindi natin pakakainin ng male hanggat hindi na-hatch yung eggs na yon. So yun yung mga kailangan na siguraduhin ninyo na gagawa ninyo mga kaisda.